So, nag-artista na ako. Tapos si Papa gusto mag-ayos ng kuan. Kasi may
Good vibes talaga ang dala lagi ni Melai kapag siya ang kasama ng grupo. Sa hindi sinasadya, mapapatawa ka na lang sa kanyang mga sinasabi or mga kilos.
Oh my God!
Sa recent trip nilang magkaibigan sa Korea, ito ay pangalawang pagkakataon na ni Melai na makapunta sa Korea. Ang una ay yung nag-shoot sila ng kanilang pelikulang Ma'am Chef, and this time ay for fun na lang nilang magkaibigan.
Ang the food, iluwa. Iluwa. Wa, wa, wa,
wa, nauli. Iluwa, wa, wa.
Sa grupo nila Ma'am Melai, ayon pa sa isa niyang kasamahan, ay sumasakit na ang panga nito sa walang tigil na tawanan pagdating kay Melai.
Water! Make me hotter. Ay, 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 grabe!
Talagang hindi mauubusan ng energy si Melai dahil lagi itong may maisip na mga kalukuhan at mga kwento kasama ang kanyang facial expression. Kaya hindi naboboring ang kanyang mga kasamahan.
The eye cream. It will lift the eye. Sabi ko, "I want to loosen my eye."
At patuloy pa rin na nagkukwento si Ma'am Melai habang nakikinig ang kanyang mga kasamahan at tawanan pagkatapos.
Ano niya sinasabi? There's an eye cream. I want to loosen up my eye.
At kahit sa airport na sila pauwi ng Pinas, hindi pa rin paawat si Melai. Napaka-hyper pa rin ito at ikinukwento ang tungkol ng mga Gen Z.
Yung mga kapitbahay ng mga ginseng. Ginseng, ginseng. Akala nila marami kami pera talaga. Ginseng, ginseng, ginseng.
At pagdating niya sa kanilang bahay, tuwang-tuwa naman si Stella at napasayaw pa ito dahil sa pasalubong ng damit mula kay Ma'am Melai.
Ito, bigay na kami ng pasalubong sa aking baby. This is for my baby, kambare, kambare, habarup, habarup, habaruborubo.
At pagkasuot naman ni Stella sa damit, lalong napasayaw ito at sabay kanta. Napaka-cute talaga ni Stella at hindi mahiyain.
Too ready.
Hey, or you.
Samantala sa ibang ganap naman ni Ma'am Melai na dumalo sa Shein event sa isang mall na nakasuot ng black dress.
Si Melai ay isa sa mga endorser ng Shein Clothes at lahat ng mga sinusuot nito ay nababagay sa kanya.
Tsaka ang ganda ng quality kasi ang dress.
Once again, we will be
I have a dress.